Tinapos na yung ano ko, karakter.
Oh, syempre, hindi na naman, yeah, hindi na naman kayo actor, no? But uh, fi- fight director din kayo, di ba?
Ang dami-dami naman. Eh, nandun din si Edu, di ba?
Oh, hindi, I mean, uh, fight director rin po kayo bukod sa pag...
Si... Ah, pwede naman ako kung halimbawang uh, kailangan ako ni Coco, eh medyo pasyal ako siya, uh, papay director din ako sa kanya.
Ngayon ba nagkikita pa kayo or may contact?
Oh, nakikita kami, nagtatawa kami.
Ano po sinasabi ni Coco? Is he going to campaign po for you?
Eh, sasabi niya, good luck lang, sabi niya, magsipag daw ako, ganyan, uh, butihin ko raw. Kasi nga, yung, ano nga, dahil sabi ko, mag uh, lagi ako magmamotor, uh, ano na lang, sorte-sorte, ako sa pangamalengke-palengke lang.
Oh. Sen, ah, nag-decide po ba kayo na tumakbo sa Senate dahil nga sa lakas niyo sa malaking bagay ba yun dahil sa lakas ng niyo sa probinsyano kaya kayo na-convince na tumakbo ulit?
Siya, ah,
Hindi naman, uh, kasi nga, uh, marami kasi ako nung senador ako, nagdalawang term ako, twelve years ako sa Senado.
Mhm.
Ang dami kong mga panukalang uh, sinumite, almost six hundred na panukalang batas
Senate.
Sige.
ang inano ko doon. Eh, siyempre, hindi ko naman lahat, hindi ko naman lahat, gusto ko ipagpatuloy lahat yun. Dahil puro sa para sa mga, mga kababayan na mahihirap, yun ang ano ko.
Oh.
Tapos medyo may napasa naman tayong uh, batas, yung, uh, yung tinawag na uh, uh, Lapid Law, yung uh, legal assistance. Uh, at saka yung ano, yung sports na arnis, marami rin.
Ah, okey.
Na,
So, nabitin kayo dun kumbaga sa ano, kaya gusto mo ituloy.
oo, medyo ano, gusto ko lang ituloy.
Pero malaking bagay ho talaga yung probinsyano kaya lalo kayong nag-pursue.
Ah, na, oo, number one. Kaya nagpapasalamat nga ako kay Coco, sa A B S naman, sa A B S C B N, sa ano niya, mga direktor, mga kasama ko lahat sa probinsyano. Eh, laking bagay ng probinsyano. Sa, parang napapalitan na nga yung pangalan ko, tawag sa akin, Pinuno.
Pinuno.
Pinuno na, oo.
Pero, yeah.
Kaya lang maraming sasabi na ba't daw ako pinatay doon.
Ah,
Eh, minsan yung iba kasi hindi na maintindihan.
Oo.
Dahil dito sa politika, papasukan kong panibago, uh, bawal na.
Oo.
pe- yeah, pero yung mga ganyan reaction po, yung syempre iba ayaw na nawala kayo. Ah, hindi po kayo nagdalawang isip nung ah, ba- bago tuluyang mag-file ng C O C na ah, baka hindi na lang kayo umalis kasi nga sa mga request ng tao.
Hindi, ang puso ko naman kasi talaga nasa showbiz eh. Eh, nasa dugo ko rin ang tumulong sa ating mga kababayan, ating nangangailangan, lalong-lalo na, eh pare-pareho naman kami galing sa mahihirap. Mahirap, lalong-lalo sa edukasyon, lagi akong binabanatan na hindi ako nakapag-aral, hindi ako nakapagtapos. Kaya yung mga kabata, mga bata ngayon na gusto mag-aral, nandun doon ako, concentrate ako dito. Uh, kaya may mga panukalang na libre kolehiyo, libre eskwela, libre tuition, sa mga eskwelahan. Eh, lagi ako makasuporta doon, lagi ako doon.